Ayun mga idol, good morning, good morning. Tayo po ngayon ay bababa para mag-grocery dito sa ibaba. Kasi po ako ngayon ay nandito sa bundok. Kaya kitang-kita nyo naman yung paligid. Oh. Puro dahon, puro puno. Oh, ayan, mga idol. Pababa po ang inyong Kuya Itoy Vlog. Huwag niyo kalimutang mag-like, subscribe sa aking channel, sa inyong Kuya Itoy Vlog. Yan po mga idol, samahan niyo ako. Ayan po mga idol, malayo-layong lakarin, mga 15 minutes maglakad bago makarating sa sakayan ng mga sasakyan ng mga jeep, ganun. Pero hindi naman po ako sasakay ng jeep. Bali nandyan lang sa harapan yung grocery na aking pupuntahan. So kaya nakikita niyo mga idol, may mga bunga na yung mga pananim. Sitaw, yan, no? Harvest na ng sitaw. Ayan. Malapit na mag-harvest. Mga ilang araw na lang. Bagay, pwede nang harvestin yan. Kaso paunti-unti pa lang. O, yun mga idol, ayan, kita nyo, naglalakad na. Medyo malayo-layo na yung aking nalakad. Ang time nga pala ngayon ay ano pa lang, 8:30 a.m. Kaya medyo kita na yung araw. Mamimili na kasi medyo naubusan na ng maiulam. Ay malayo dito sa amin sa tindahan, kahit isang tindahan wala. Kaya nakikita nyo malapit na tayo sa highway. Konti na lang. Naka 10 minutes na akong paglalakad. Ayan, ang tatawid lang naman. Pagkatawid mo dito sa bagong ginagawang gas station, and diyan naka bagong gawa rin yung grocery na Dali. Kung alam niyo yung grocery na Dali, bagong bukas lang siya kahapon. So ayan, subukan kong tumingin kung mura ba. Pero sabi nila mura daw sa Dali. Ayan.
Hindi pa tapos yung ibang building, oh. Ginagawa pa. Meron diyang itatayong Chowking, yung mga kainan din yan eh. Yung may Jollibee, ayan. May KFC, yan ang itatayo dyan. Kaya medyo mapapalapit na ako sa mga kainan, hindi na magbibiyahe pa ng jeep kasi kung gusto namin pumunta ng mga Jollibee, KFC, Chowking, kailangan mo pa sumakay ng jeep. Mga 30 minutes pa magbibiyahe sa jeep. Pero ngayon, ayan na lang, dito na lang pag nagawa ito. Ayan. Siguro mga isang buwan na lang gawa na to eh. Halos patapos na naman lahat eh. Nag voice over kasi ano siya, meron siyang restriction na sound sa loob ng grocery. Kasi yung grocery may tugtog, kaya ayan, inulit ko ang aking pag-edit. Meron siyang Beyonce na tugtog. So ayun, binura ko tapos ayan. Meron pang coffee shop, yan, malaking coffee shop oh. Malapit na yung pag-uubusan mo ng pera, kumbaga. Dati nakakatiis kang ano, na hindi mamili kasi malayo. Eh, ngayon naman, ayan, medyo malapit na kaya kailangan naman ngayon ay laging may pera. So yun, oh, mahirap naman kung ang sitwasyon ngayon, kailangan laging may pera. Yan, pasok na tayo mga idol. Yan, oh, nakapasok na. Nakikita niyo yung mga laman na yan. Aircon siya, hindi kagaya ng ibang dali na hindi siya aircon. Ayan, aircon siya. Ang pinapamimili namin mga idol ay pang isang linggo na yon kasi hindi naman araw-araw na ano. Konti lang naman siya. Kasi marami naman ditong gulay, yung mga pangsahog na lang. Yung maiba naman, hindi naman gulay, yung ganun. Ayan, oh, namimili na yung aking mga kasama. Ayan. Ganyan sa loob, oh. Ang linis tingnan. Yung mga paninda nila dito, halimbawa yung ketchup, iba yung pangalan, hindi sila UFC. Yung mga coffee, iba yung pangalan. Pero kape rin. Iba lang ang brand. Yan. Meron din silang mga frozen, yung ganun. Mga frozen item. Yan. Nakumpleto na yan. May baboy, manok, isda, meron din. Mga frozen, yung mga ready to cook na, meron din. Yan.
Kitang-kita yung loob. Ayan, nakita niyo mga idol. Oh. Ayan, yung mga soft drinks nila, iba rin, pero may Coke din. Meron silang mga sariling produkto. May mga Coke din naman sila. Yan, may ilan-ilan ang napasok kasi maaga pa. Kaya medyo ilan-ilan pa lang yung nakikita natin na namimili. Ang bukas kasi nito ay 8 a.m. eh. O, maaga pa siya. Yan. Kaya konti pa lang ngayon. Yung pamili, isang maliit na basket. Ayan, no? Pero siyempre, handa rin yung libo na rin yan. Yung mga idol nakabayad na. Pauwi na kami ngayon. Ayan, back to walk na naman. Another 15 minutes walk para makauwi ng bahay. Ayan, oh. Ang sikat na yung araw, mainit na. Nakadalawang bag din naman kami ng pinamili. Ayan. Yung mga delata, halo-halo na yun. Lahat ng mga kailangan sa bahay. Ayan. For one week. Yung mga isda rin. Ayan. Bangus na ano yung tawag doon na daing na bangus meron na yan. Ayan ang mga idol, mga pinamili oh. Yun mga idol, hanggang dito na lang muna tayo. Huwag tayo kayo magsawang magsuporta dito sa aking channel, sa Kuya Itoy Vlog. So, God bless po sa ating lahat. Maraming maraming salamat po mga idol.